For today's video ay maaga ngang nagpaliguan ng mga bata dahil dito nga sa amin ay usong-uso pa rin ang namamasko kahit bagong taon na. Hindi pa nga ako nakakaligo dyan pero marami na nga akong inaanak na nagpupunta at namamasko nga sa akin.
Na. Noong
Noong Pasko kasi ay tumawid kami kaya naman ngayon nga lang nagpuntahan ng aking mga inaanak. Marami na nga rin kaming inaanak ng aking Buyok kaya naman sabi ko nga ay hati-hati na lamang sila sa mga papasko.
Manak.
At saka na lamang nga sila bumawi kapag mayaman na si Ninang.
Ko.
Charis! Marami nga rin pumupunta kahit na hindi namin inaanak pero okay lang naman dahil may nakahanda naman akong papasko sa kanila.
Kap.
Kapag kasi Pasko dito sa amin ay nag-aalisan nga ang mga tao at yung iba nga ay namamasyal sa mga mall.
At.
Yung iba naman ay sa kabayanan nagdidiwang ng Kapaskuhan kaya naman medyo malungkot nga dito kapag Pasko. Kaya talaga namang bumabawi kapag New Year at talagang napakasaya dito sa amin at napakaraming tao.
Sabi.
Sabi ko nga kay Megan ay mamasko nga ng maaga para naman makabawi-bawi kami. Kaso nung itatabi ko na nga ang pera niya ay eto nga ang kanyang reaksyon.
Ano, marami na ba kayo napaskuhan?
Kukampi pa, kukampi pa, kukampi pa.
Tatabi ko muna ang pera mo.
Wala ko nga, wala ko nga, wala ko nga.
Dali!
Gagastuhin mo to!
Hindi! Itatabi muna ni Mami.
Scammer ka! Scammer ka!
Adiyaw.
Scammer!
Walang tiwala sa Mami. Dali, tata tatago ko muna. Akin na. Dali.
Nakailang kuha ka na sa akin!
Dali.
Nakailang kuha ka na sa akin!
Dali.
Nakailang kuha ka na sa akin!
Ano kailang kuha? Dali na.
Binabalik.
Tatabi muna, mawawala yan sa'yo. Baka mawala sa'yo, dali.
Ilalagay ko sa alkansya ko.
Ay, <laughs> saan ka siya? Joke lang, ito naman. Ayan, nagbibilangan na ang dalawa. Nakamagkano ka na mo rin?
Secret.
Eh! <laughs> Yan, nakamagkano ka na?
Six.
Ha?
Six hundred.
six hundred. O, aba. Paparte ko naman.
Kulang pa.
Paparte ko. Tatabi ko. Tatabi ko na ang pera mo. Dali!
Hindi! Gagastusin mo to.
Bakit dati pinapatabi mo sa akin pera mo?
Hindi ko napapat hindi ko napapatabi.
Dati yun. Dati daw. Itatago ko muna.
So ayun na nga mga mare, nilagay na nga niya sa kanyang alkansya ang kanyang napaskuhan. At talaga namang hindi ko siya nabudol. Kahit nga January one na hanggang Three Kings ay meron pa nga ring nangangaroling ng mga ilan-ilan dito sa amin.
At
Kahit nga mga bata na taga-ibang barangay ay pumunta dito sa amin at namasko.
at
Kilala nga raw nila ako dahil lagi nga daw nila akong napapanood sa F B. Kinagabihan naman mga mare ay meron ngang Christmas party dito sa aming plaza. Tuwing New Year talaga ginaganap ang Christmas party dito sa amin at talaga namang napakasaya dahil pangkalahatan nga ito. Una nga munang pinaglaro ang mga bata at pagkatapos ay ang mga piling bata naman. Umaaten talaga kami ng aking Buyok kapag nga ganitong New Year dahil inaabangan nga namin ang mga palaro.
Diyos
Ko mga mare, magkakandaihi ka talaga katatawa sa mga palaro dito. Paano ba naman minsan ay matatanda talaga ang sumasali?
at di
Dahil nga Christmas party ito ay may kasama na nga rin itong sayawan. Nanalo nga rin kami sa raffle mga mare ng kalahating kabang bigas at ito nga itinamaan ng aming pamangkin. At kung nakarating ka nga hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share.
At
Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood. Dani.
Ano?
Hoy, Kuya Lambo! Ano, ano? Naka, Diyos ko! Napakabilis! Tatakbo na lang!
Bawal kasi sa matanda. Baka may mabagok pa yan eh.
Iikot pa ng isa mamaya yung isa sa inyo sa pangalawa.
Ay, lasing yan.
Tsaka hindi bagay, maano na ang ulo, may ano.
Baka baka mamaya mabagok.
Kuya Kabado ka mag-umpisa sa guhit! Hindi kasi sa sako! <laughs> Naka, hindi kasi sa sako! O, sige, dire-diretso lang!
Suko na, baka naman eh. Diretso lang, dali!
Walang tugtog.
Hindi kasi kaya.
Oo, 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 oo.
Nakakaya.
Ay, lasing na si Kuya Melo.
O, dali, dali! Ilan na lang, ilan na lang?
Magkakasama yung mga ganyan eh.
Ha? Diyos. Okay, may pang ano na agad. Diyos ko, tapos na, nauso pa. Ano ba yan? Diyos ko, Rudy.